Naalala ko tong comment ni Auntie ba. Sabi niya, hanggang ngayon wala ka palang ano, sasakyan sarili. Ha, yung bahay niyo din wala na. Hanggang maubos na, wala na kayong mga gamit. Grabe si Auntie. Magsalamin muna ako, be. Oh, pati buhok ko ba hindi na nasuklay. Maghugas muna tayo ng plato. While magagawa tayo ng content ba. Sagutin natin yung sinabi ni Auntie, wala daw akong sasakyan na sarili. At nawala na yung bahay namin. Ubos ko na daw sa aking mga luho. <laughs> Ayan na nga mga kasimple. Alam niyo dito sa Amerika, based lang sa experience ko. Iba-iba tayong experience dito ha. Based sa experience ko, hindi lang pwede pabili-bili ka lang ng sasakyan dyan ha. Tapos wala ka ng obligasyon. Marami akong obligasyon, marami kaming obligasyon na like may dalawa ang sasakyan. Siyempre, magbabayad ka ng malaking insurance niyan. Ay, hindi pwede wala kang insurance ng sasakyan dito sa Amerika. Once something happen, magkaka-problema ka talaga. So, kailangan may insurance talaga yung mga sasakyan. Oh, so, hindi tayo like paggara-gara ng sasakyan agad ba? Makikita natin yung kapitbahay natin, isa-isa sila ang sakyan ng mag-asawa, eh, isa-isa rin tayo. Uy, paano na yan? Mauubos lang ang ipon yan. Magkakaproblema talaga ang credit card niyan. Charot. So, ayan na nga mga kasimple. Dito sa Amerika, na ano ko talaga yan. Mindset talaga tayo kapag andito tayo sa Amerika. Hindi tayo like gasto-gasto ba, ganun. Ano makikita natin sa kapwa ba, gagayahin din natin, no? Pero sa experience ko, yun talagang mindset ko na hindi ko magagawa yung ganyan. Basta hindi lang talaga ako malate sa trabaho ko. Aw, kana lang yun nga, di jud ko palit sa akong trabaho. Kailangan automatic yun na mahatod gyud kong papangkano or ako ang magda-drive. Oo. Kaya pag pwede akong makapag-drive, pwede din akong magda-drive, magdadala ng sasakyan. So, siniset na talaga namin ng asawa ko yan. So, problema na namin yung dalawa kung malate ako sa trabaho. <laughs> Hindi mo yung problema, ante. O, ganon. So, dito sa Amerika, walang palamangan mga kasimple. Kailangan, marunong ka talaga mag-manage ng financial. So, like ngayon, dito muna kami nakatira sa, ano, sa ang asawa ko, nirentahan niyang warehouse, office. Oo. So, nakasave kami ng aming tubig, mga bayarin. Nakasave kami ng aming bayarin ng mga tax namin kasi bininta na namin yung bahay namin. So, kasi yung bahay namin na isa, hindi pa na ready. So, pagka-ready nun, tuwa na po ng bayarin nun. <laughs> So, ngayon, 2 buwan, 3 buwan, nagpapahinga muna kami ng mga bayarin. Ganon. Kasi pagdating ng bahay namin, ang bayarin, tuwa na po. Kaya, Sabi ko sa asawa ko, mga kasimple, ano muna yung mga bayarin natin pa pang kano, kung magkano kaya doon. Kasi yung bahay namin na bininta namin, wala kaming mortgage noon. Binabayaran namin is tax, tapos mga bills. So, ngayon, pagdating ng bahay namin, pag marili na yun, tuwa na po ng bayaron, mga kasimple. Wa na tayo pahinga ani. <laughs> Sige, tagbayad ani. Kaya di tayo pa ano-ano mga sasakyan tayo, magara-gara sasakyan din ha. Nga daghan tag sanga-sanga na yan. Mga bayaron ni papangkano, magpasanga-sanga na pud tag sakyanan. Kaya asa na tong sakyanan, basta mahatod pa ta sumbana, di ta mali, okay ra na. Kaya kasi mas malaking babayaran namin doon ngayon sa bago. Na sa bahay namin kasi mas malaki yun. So mas mahal. Yun. Kaya meron na tayong babalik na naman tayo sa mortgage ba. Ayan, magka-mortgage na naman tayo nito, guys. Uy, noon wala kaming mortgage, ngayon babalik na naman tayo sa mortgage. Pero hindi siya kalaki ng ano namin, mga 25% or 30% na lang. Yung babayaran namin na mortgage doon, mga kasimple. Kasi yung nahalin namin sa bahay, yun, didiretso agad namin sa bagong bahay. So, yung sobra, yun na, babayaran namin monthly. Mortgage namin. So, yun na. Yun ang pinag-isipan ko ngayon, mga kasimple. Magkano yung income namin, magkano yung aming, kaya ba namin bayaran yung mortgage na yun, at saka tax ng bahay doon. Kasi mas malaki doon yung bahay. So, malaki din yung tax noon. Malaki ang babayarin ng mga kung ano-ano naman, mga bills-bills siya, community. Yun. Uunahin basta matikop lang yun tong balaya itong mga kasimple ba. Mahuman ang balaya na, okay na siya kaayo. Bahala ko dekorasyon sa. Mamalit ra lang sa kung mga sa Dollar Tree nga mga plato. Ah. Unya naman po kay mga plato-plato daan, mga kasimple, gikan na sa Dollar Tree. Oh, basta lang, mga kasimple, ang importante gyud nga ang nagpuyo din ng balay na ay naluto sa sulod sa balay, wala nagutom. Oh. Unya, nakabayad mi og mga obligasyon namong bayaran. Mao ra gyud na. Oh, kay karon nagkapahinga-hinga mi sa mga bayronon. Oh, nagkapahinga-hinga mi sa bayronon. Kaya mga kasimple, yun lang mai-share ko sa inyo. Pag hindi natin makikita yung magara-gara ng sasakyan sa kabila, o pagara-gara din tayo, paano na yung magka-stress-stress tayo? <laughs> Mga kasimple, ayaw ko ma-stress. Na-stress na ako sa kakatrabaho ko dito ba. Ayaw ko yung ma-stress nagkakautang. Simplihan lang natin ang buhay natin. Huwag tayong gumagaya sa kapwa natin. Huwag tayong gumagaya kung ano nakikita natin sa kapwa ba. Sa akin lang yun. Pero nasa sa inyo na yan kung gumagaya-gaya kayo. Kasi ayaw ko rin ng utang. Uy! Problema ako.
Itong asawa ko, kung may utang yan ba? Ay, iba yung utang ng asawa ko. Kasi alam ko lang talaga na may utang yan. Nung kinasal kami, hindi ko siya papagastuhin. Sabihin ko, bayaran mo muna ang utang mo. Huwag kang magasto-gasto ng kasal natin para hindi, walang tayong problema. Ayan. So, yun lang mga kasimple. Sinagot ko na yung katanungan mo. Hindi kasi ako ganun yung mga pagara-gara. Makikita ko nga maganda sasakyan ng mga kapwa ko. Uy, maganda rin sa akin. Aw, basta di lang ang kasimple nyo malate sa trabaho. Okay ra na, bahala ako'y sariling sasakyan. Ingon pa itong akong katrabaho. Kanindot ba sa imong sasakyan rin kay gidrive man ako sasakyan ni Papang Kano. Ano ko, aw, dili man na ako. Ako ang bana na. Eh, kidrive ra ko. <laughs> Ay, hindi ko aangkinin mga kasimple. Kahit sa asawa ko yan, sasabihin ko sa mga katrabaho ko, sa asawa ko yan. Oh, hindi ko aangkinin. <laughs> Kasi binili ni Papang Kano, wala pa ako. <laughs> Kaya aangkinin ko yan kapag ako talaga ang may-ari ng pera na binili, yung galing sa aking singot ba. Hindi ako mahilig mag-angkin na. Pagbigay sa akin ng asawa ko, angkinin ko na talaga. Sabi nung kasama ko sa trabaho, ang ganda ng sasakyan mo ba? Sabi ko, di na ako, ako ang bana. Akong bana ra angkinon ako, ako ang bana. Pero mga kampapangkano, mga ari-arian, bahala na siya, may man siya imo ni ma. Oh, may kung ako na, oh. <laughs> Ano lagi na mga kasimple. Simple lang talaga na ayaw ko talaga kasi sa stress ng ano. Yung hindi ko kaya, gagawin ko ba? Ayaw kong bigyan ng stress sa aking buhay kasi may stress na nga ako sa trabaho ko, kakapagod ko dito. Tapos may stress pa ako sa utang ko. Ang inaano ko ngayon, iniisip ko paano ako kumita ng pera ba na may extra-extra. Yun. Yung hindi mahirap ba. So, talaga na naman paghihirapan natin ang lahat bago natin makuha yung mga pangarap natin. Yun lang mga kasimple. Ang sagot ko sa tanong ni ma'am. Bakit daw no, wala na pa kaming bahay, wala pa akong sasakyan. <laughs> Ito bahay man ito mga kasimple. Nagrerenta kami dito. Ayan. Bahay ito. Bye-bye guys. Bahay. Ano pala to? Warehouse. Office. Yan.